They say home is where the heart is, and it's right where we belong. Doesn't matter where we come from, there's a place for everyone.
Kumusta tamu pu? Okay mu? Laban! Laban! Kaya natin ito! Kaya natin! Atsu kami keni, dakal sasaup, basta ing kailangan, e kata mawawalan pag-asa. Ing lugud na ning Apung Ginu, atsu ya kekatamu, e na katamu paburen.
Siyempre, panahon ng kagipitan, kailangan saup-saup tamu pu, di pu ba? E pu migaganaka, temporary ya ini. Ay mu yan. Palako ne pu pa ning bagyu, importante, ita ke saup-saup.
Kami pu, gagawan ming agyu mi ing anggang kaya natin, magtutulungan po tayo. And ita pung slogan tamu, magkaisa bawat oras, sama-sama.
Home is where the heart is, and it's right where we belong. Doesn't matter where we come from, there's a place for everyone. Oh, I can finally see, it's so clear to me, I found my home right here.
Malaking bagay po na tulong niya sa amin po, itong relief na binigay niya po sa amin. Maraming, maraming salamat po, Mayor. Thank you po.
Magpapasalamat lang po ako kay Mayor Cristy Angeles sa mga binibigay niya sa tulong namin. Dinadalaw kami kahit ano, ganitong panahon. Thank you, thank you po. Maraming salamat po kay Mayor Cristy Angeles po.
Say home is where the heart is, and it's right where we belong. Doesn't matter where we come from, there's a place for
Malaking tulong po yung binigay nila sa amin. Kami lahat dito po. Mayor, mahal namin Mayor, sana po pagpatuloy pa po. Maraming salamat po. Thank you sa lahat-lahat. Salamat.
Sa lahat ng tulong niyo po, maraming salamat.
I can finally see, it's so clear to me. I can finally see, it's so clear to me. They say home is where the heart is, and it's right where we belong. Doesn't matter where we come from, there's a place for everyone. Oh, I can finally see, it's so clear to me.
I found my home right here. I found my home right here. I found my home right here.